Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking channel. So, panibagong video tayo guys, ano. So, before nito, uh, ma-upload yung aking pag-haul ng ating mga grocery ito. So, i-share ko sa inyo guys yung pricing ko naman sa mga chichirya bago ko pa makalimutan. Ayan. So, isa-isahin natin guys kung magkano ang aking bintahan sa ganitong mga chichirya. Ayan, tanggalin ko lang yung mga biscuit guys kasi yun yung kanina na ano, na patong-patong ko na. Ayan. So, dalawang box lang naman to guys. Kunin ko na yung isang box. Ayan. Ay! Ba yan? So, ayan. So, ito yung mga chichirya natin guys. Yan, dalawang box. Tapos, meron din tayong mga chichirya na nakasabit pa dyan, oh, yung mga luma. So, isa-isahin natin kung magkano ang aking bintahan ng mga chichirya. Yan. Since pare-pareho lang naman tayo ng mga chichirya, diba? <laughs> So, ayan. Yung mga ganito ko guys, loaded ko na gatas tsaka chocolate na malaki ay twenty pesos ang aking bintahan. Ang cost nito guys nasa sixteen, parang almost seventeen. Yan, twenty pesos. Yan. Tapos yung maliliit ko naman guys, gatas tsaka chocolate ay ten pesos. Tapos boy bawang ko guys ay twenty pesos. Yan. Meron akong dingdong na ganito. Ang bintahan ko naman nun guys, asan ba aking dingdong? Naubos ata ang aking dingdong. So walang stocks nung namili ako. Ang dingdong naman guys ay twenty-two. Medyo mataas ang dingdong. So lagay natin doon yung ating, so pinak, ating mga chichirya. So yung pinakamurang chichirya guys na it, ay yung Alibaba na ganito maliit. Ang bintahan ko nito ay seven kasi ang cost nito guys ay limang piso lang naman. So yan yung pinakamura ko. Tapos boy bawang. Ganito naman guys, status ay thirteen pesos. Yan. Ah, ganito din guys, thirteen. Ibang flavor naman siya na tatos. Tapos lahat ng clover ko guys, yung chili cheese tsaka yung uh, cheese ay nine pesos. Yan, ano na natin lagay. Yan, loaded. Meron pa ako Richoco. Yung Richoco ko guys, biscuit naman to, ay thirteen pesos. Yan, may mga Richoco pa pala dito na halo. Yan. Oops, nahulog na. Tapos yung mga ganito ko guys, yung popping candy, nine pesos. Dip dip, thirteen pesos. Yan. <clears throat> Tapos yung mga ganito ko guys, uh, three pesos, muncher. Itong flakes, three pesos din. Tattoos, three pesos ang isa. Yan, dito na lang. Tapos may box pa dito, candy. Yan. Tapos, uh, ngayon lang ulit ako nang bumili ng roller coaster ko. Kaya hindi ko alam guys kung magkano ang presyo pa nito. So, mamaya na lang, check ko. Or lalagay ako sa, uh, dyan sa screen ng price ng bentahan ko. Yan, loaded. Na, tapos yung cheese nuts guys, yung mga ganito ay nine pesos sa akin.
Ayan. Ito pa dito. Tapos, um, twister. Mabentang twister. At saka yung Junakis ko, napakahilig ng ganito. three pesos ang isa. Meron pa ditong mga popping candy. Yan, o, popping candy. Tapos ganito loaded, na, oh, ten pesos din. Ayan. Tapos candy lush, piso. Yan. So, yun yung laman. Tapos, balik lang natin guys, ano kasi, ang gulo tingnan. Yan. Tapos next box, ito guys. Lapit lang natin yung camera. Ayan. Yan. Tapos yung mga cheese ring ko guys na maliit, ten pesos. Yung malaki ko naman ay twenty pesos. Yan. Ito ganito guys, crispy patata, eight pesos. Yan. Uh, Choco Cham, ten pesos. Ganito, ten din to guys. Itong potato fries ay eight pesos. Ito Choco Lo, ten pesos.
Hindi.
Hmm.
Mismo nga po.
Ano na?
Mismo.
Yan, balik tayo guys. Ayan, berry nuts, nine pesos. Cheesy nuts, nine pesos. Tapos, Oishi, uh, eight pesos. Yan, mga candy. Tapos, yung mga mangwan ko guys, brown, tsaka yung green, ay nine pesos. Yan, Bika, twenty, Piattos, at saka yung Nova, twenty pesos. Dingdong guys, twenty-two. Wala sila yung isa pang dingdong na medyo red ang kulay. Kaya yan na lang binili ko. Tapos, chocolate, chocolate, chocolate. <laughs> Hirap naman basahin. Ah, uh, ten pesos. Yan, ito, nine pesos. Clover, nine. Yan. eight, eight, eight. Ito ganito guys, yung chicken skin na green at saka brown ay nine pesos. Yan. Tapos, pillows na chocolate tsaka ube ay ten pesos. Yan. Mister Chips guys ay eight pesos. Yan. So, ito mga to. Yan, potato fries eight pesos. Moby eight pesos. Yan. Pag ganito guys, Piwi na malalaki, uh, Piwi, Richie, Cheese Eat ay twenty pesos. Moby na red at saka itong dilaw, eight pesos. Ito, Choco Champ, ten pesos.
Yan. Ito, cheese it guys, twenty pesos. Tapos yung mga pretzels guys sa akin, nine pesos. Pretzels, pretzel, uh, ano pa ba, choconuts, yan, berry nuts, ay nine pesos. So, ito yung tres guys na chocolate, uh, cloud nine na maliit. Ito, dalawa, tres. Piso. Piso, Mentos. Yan. So, yun lang. Tapos, piwi guys, twenty pesos. So, ito yung laman ng ating isang box na puro chichirya. Balik lang natin. So, talagang mabenta ang mga chichirya. Lalo sa mga bata. Tapos, yung mga ano naman, yung mga nag-iinom. Yan, yung mga pulutan nila. Aray ko, sakit ang aking benta eh. So, yan. Meron din dito guys yung ganito, yung Richie na maliit, eight pesos. Rinbee, eight pesos. Yan. Uh, Nutristar, eight pesos. Marty's na red. Ayan. Tsaka yung green. Lahat ng Marty's ko guys ay eight pesos. Ayan. Ito yung chocolate guys na pillows. Ayan. Ano pa ba dito? Tapos yung malaking Alibaba guys ay ten pesos. Ito. Alibaba na malaki. Moby na malaki, twenty. Ayan, Richie. Snack guys. Snack na malaki ay twenty. Yung maliit naman ay ten pesos. Ayan. Ito, Moby, twenty pesos. Ayan. Uh, Richie, twenty pesos.
Hi, Ate R.
Hello. Ayan. Ito ba meron? Tapos bread pan, eight pesos. Ano pa ba meron? Uh, yan na lang. Yan lang guys. Yan yung mga chichirya. Tingnan ko nga lang dito. So fish da guys, eight pesos. Ayan. Ito yung mga Piattos natin yung mga uh, twenty pesos. Ayan. Ano pa ba? Meron pa ba? So wala na. So sa malalaki naman guys, meron tayo dito. Ayan, Marty's na malaki, uh, twenty-five. Ito twenty-six. Ito twenty-six. Ito naman guys ay twenty-seven. Fish da naman ay twenty-six. Yan. Tapos, uh, meron din guys yung mga, like ganito, yung sugo ng ganito, seven pesos naman to guys. Tapos yung may maliliit, may dalawa lima, may dalawa tres, ganon. Mm-mm. So, yun guys, yung ating mga chichirya. So, yun lamang guys, ang aking share. Gulo na ng buko. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.